Hello, Adanzonians! Alam mo ba na hindi mansanas ang kinain ni Adan at Eva na prutas? Saan nga ba ito nanggaling? Bakit mansanas daw ang kinain ni Adan at Eva? Ito rin ang dahilan, sabi nila, na ang mga lalaki ay may Adam's apple kasi nabulunan ito ng kumain sa prutas na ipinagbawal ng Panginoong Diyos nang ito'y maabotan. Nagsimula ito noong ang Biblia was translated into Latin. Ang Latin word sa apple o mansanas ay malum, which is very similar to another Latin word, emblem, na ang ibig sabihin ay evil, noong ang Latin Vulgate ay nagawa. Ang pagkapareha sa salita ang siyang dahilan kung bakit nagsimulang lumabas ang idea na ang mansanas ay nagpahiwatig ng kasamaan o evil. May mga tao rin na nagsasabing ito daw ay ubas. Ayon kay Rabbi Meir noong 139 hanggang 165, may nagsabi rin na ito daw trigo, o di kaya mushrooms, ayon sa Genesis Kabanata 2, 16 hanggang 17, at iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki, na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan, datapwat sa kahoy ng pagkikilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. Ito po ay prutas ng punong kahoy ng pagkikilala ng mabuti at masama, taliwas sa ating nalalaman na ito ay mansanas. Maliit lang ito na bagay pero ilang taon na ring tinuturo natin ito sa mga bata na hindi pala tama kahit nababasa natin ito sa Biblia. Kung ito ay maliit na bagay lang, paano pa kaya ang ibang katotohanan na hindi tamang tinuturo? Basahin ang Genesis Kabanata 2 hanggang 3 para sa dagdag kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa True Addinz. Please i-click ang salitang subscribe sa atang bell. Salamat sa inyong suporta.